Niyaya ko ng mga pinsan kong mangawil ng maliliit na tilapia sa fish pond nila. Pagalingan na lamang kapag may dumawi na malaki. At dahil uso rin ang mga baha ngayon, sumama na rin ako sa tito kong magpandaw ng mga patanga na talagang ikinatuwa ko ang mga nahuli nito. Uso na talaga ngayon ang pangangawil o pamimingwit dahil sa daan pa lamang marami na kaming nakita at nakasalubong ng mga katutubong mangyan na papunta sa mga lake at ilog para mangawil. Papunta pa lamang kami sa fish pond, may mga baha na kaagad kami na dinaanan. Kaya naman bago kami nakarating doon, basa na kaagad kami hanggang sa baywang. Pagkarating naman namin dito, nagsimula na rin kaagad kami ng pinsan ko maghukay ng mga pamain. Nakahanda na rin mga kawil dahil ito yung mga kawil na ginamit ko rin dati nung nangawil naman ako sa lake. Dalawa muna kami ng pinsan kong nauna at nagsimulang mangawil at tagdalawang kawil din kami na ginamit dito. Sa simula ng pangangawil namin dito, sunod-sunod ang mga dumadawi na maliliit at medyo nahirapan kami dito sa dalawang kawil na gamit namin dahil habang nagkakalag pa lamang kami ng isang huli, yung isang kawil ay dinadawi na kaagad hanggang sa tuluyan na ito na sumabit. Ilang minuto rin lamang bumuhos na ang napakalakas na ulan pero patuloy naman kami sa pangangawil dahil sa nag-i-enjoy talaga kami dahil marami ang dumadawi sa amin. Isa na lamang ang gamit kong kawil dito pero dalawa naman ang hook na nakalagay dito kaya minsan dalawa-dalawa rin ang nahuhuli ko. Yung iba hindi gaanong kalakihan pero sapat na na pansigang at yung maliliit naman ay sinabi ng tito ko na ipambuburo na laang. Habang nagaikot-ikot naman sa paligid ang isa kong pinsan o nagmamasid-masid sa mga gilid-gilid, nakakita naman siya ng isang grupo ng kabote, naligbis naman kung tawagin dito sa amin. Mahigit sampung piraso lamang o sabihin natin na hindi gaanong karamihan pero pag nilagyan niya ng kapares na dahon ng ampalaya, paniguradong mapapalaban sa kainan. Patuloy rin kami dito ng isa kong pinsan sa pangangawil kahit na tumila na ang ulan at maya-maya rin lamang konti, tumulong naman ang isa kong tito dito sa pangangawil. Kahit single hook lamang ang gamit niya, sunod-sunod din ang mga nahuhuli. Bago naman sumapit ang tanghali at bago kami magsimula mananghalian, nakapahabol pa ng isang malaking tilapia itong pinsan ko at panigurado kapag ka nakahuli ng ganito kalaki dito, panalo na. Matagal na ang fish pond na ito at bihira na rin nila napakainan at napakasukal na rin ang lugar na ito. Pero ang malalaking tilapia nito ay matataba pa rin kaya napakasolid pa rin ang mga laman nito. Inihaw namin ito pero hindi na namin ito nahintay na ulamin para sa amin tanghalian dahil napakasarap ng mga nakahain na pangulam. Pinais na ligbis tapos sinigang ng mga tilapia at puyo. Palaban talaga sa kainan kapag ganito ang mga pangulam. Samahan pa ng malamig na panahon at pagkatapos naman namin kumain dito, sumama naman ako sa tito kong magpandaw ng mga fish trap. Pero bago kami nagpandaw dito, nangawil muna kami saglit ng pinsan ko habang nagpapahinga itong uncle ko at mukhang minamalas talaga ako dahil sa dami ng dumawi sa akin na malaki, nakaalpas din laang. Nang nagsimula na kami magpandaw ng uncle ko, sa unang trap na pinandaw namin, isang piraso na napakaliit kaya naman binalik na lang muna namin itong trap at pinabayaan na muna namin. Sa sumunod naman na trap na pinandaw namin, may isang piraso pero medyo malaki na ito at sa pangatlong trap naman na pinandaw namin, ganun din, isang piraso pero mas malaki naman. Kumbaga tagi-isang piraso lamang sa isang trap na pinandaw namin. Na-curious ako sa isang trap ng uncle ko dahil napakaganda ng pwesto ng pinaglagyan nito at nung tiningnan ko nga ang huli nito ay napakarami. Kinuha na rin namin ang mga huli na yaan at binigay na lang namin sa uncle namin dahil pagka ganitong napakialaman na ang trap, panigurado magwawala na ang mga isda hanggang sa tuluyan na itong makawala. Pagkabalik ko naman sa kubo, kumain muna kami ng bahaw. Inulam namin itong aming inihaw. Napakataba kaya napasarap kami ng kain, lalo na at malamig ang panahon. Dahil nilalamig na ang dalawa kong pinsan, pagkatapos namin kumain, umuwi na rin kagad kami at ganito naman karami lahat ng naiuwi ko sa bahay. At hanggang dito rin lamang sa video ito. Thank you for watching.